So ito nga pala yung pagbili natin ng gata sa palengke guys, no? Yung hindi pala basta-basta proseso ito bago makuha natin yung gata, no? Pero dito sa bagong teknolohiya ngayon na gawa ng Pilipino guys, no? Yung tinatawag nila na hydraulic machine, no? Na di kuryente lang ang gamit, no? So hindi ka na magpa-pump dito guys, gawa nung i-on mo lang siya ng kuryente, lalabas na yung kusa yung gata, no? So panoorin niyo yung full video nito guys, na ngayon ko lang nakita ito, no? Sa lahat ng palengke na binilan ko, no? Ngayon lang ako nakita ang machine ito na isasahog mo na lang yung pitchel para makuha yung unang gata at saka pangalawang gata. So let's go! So dito na natin masaksihan guys, no, kung paano nila pigain yan, no, na gamit ang hydraulic, no. So dito ilalagay nila sa salaan yan, ano. Tapos papatong dito sa hydraulic machine, no. Yun, saka i-on. Yun, automatic na siya nag-pump guys. Hindi mo kailangan gamitan pa ng ano yan. Yung iba nakita natin binubomba nila, no. So dito di kuryente na siya, kusa lang siya umakyat yung at saka iniipit siya ng hydraulic, ano. Kaya yan, parang pigang-piga talaga. So bago natin nabili, matatapos mo na 25 minutes, tapos na yung ano mo, yung gata na nabili mo dahil sa bilis ng proseso. So sa ibang palengke, pila-pila yung tao dito, hindi mo makita yung nakapila yung mga tao dito kasi saglitan lang talaga. Ayan, yung machine nila, tatlo yan, yung machine nila, kaya kahit magsabay-sabay kayo, okay. So dito sinasala na yung ano, no, para wala talagang masama na, no. Yan ang unang gata guys. Sa pangalawa, siyempre, haluan na nila ng tubig yan, ano, para makuha yung pangalawang gata, no. Yan, ibubuhos yan ngayon guys. So depende sa customer yan guys, no, kung ilang baso na tubig ilalagay nila, no.
Sa pangalawang gata, no? So dito, ayan, automatic na ini-on ni Kuya yung machine. So kusa lang siyang pinipiga ng husto, no? So easy. Kaya madali siya matapos guys. So ganun kadali, no? So tapos na siya guys. So sana magustuhan niyo yung video na ito, no? Mga ka-idol. Thank you for watching and God bless.